Pang Mio MX 125, 560 din ang price. Ito pang Mio Soul 115 FI, 200 ang price. Pang Mio Sporty, 525. Next natin, ito yung V-belt ng Aerox 155Y Connect. Ang price niya ay 560. V-belt ng Beat at saka Scoopy, 350. Pliable na pang address 8 grams ay 90 pesos. Pang Beat Scoopy ay 90. Ang pang Beat FI ay 95. Ang pliable na pang Click 125 150 ay 95. Ito yung kanyang forma. Pang head brake hose, yung gusto ng mga ganitong klaseng design. Ayan, tingnan nyo, napaganda nito. Pang show-show na mga hose nila. So ang price niya ay wholesaler sila, kaya titingnan natin kung magkano yung mga presyo nila. Tara, pasukin natin sa loob. Ito yung pangalan ng kanilang shop, Posh Wholesale and Retail Center Motorcycle Shop. Sa bungad pa lang, makikita na natin tong iba't ibang klaseng part nila na nakabungad dito sa kanilang shop. So ito yung kanilang harapan, ito yung counter nila, at saka ito yung loob ng kanilang shop. So ngayon magsisimula tayo dito sa itong section A nila. Titingnan natin kung magkano ito. So una ay compatibility niya ay pang Address 115, SkyDrive Crossover, SkyDrive Sport 115, Center Spring 1000 RPM siya. So lang nakalagay na price. Ito SkyDrive Crossover at saka SkyDrive Sport 115, Center Spring din to na 1200 RPM siya. Ang brand pa rin na ito ay Osaki Clutch Center Spring. Ito naman, compatibility nito ay pang EDB 150, EDB 160, Airblade 150, Airblade 160, Click 125, Click 150i, Click 160i, PCX 150, PCX 160, Center Spring pa rin 1000 RPM. So ito yung mga compatibility niya. Pwede siya gamitin sa mga ganong klaseng motor. Next natin, clutch center spring ay pang Aerox 155, Avenis 125, Burgman Street, Fazzio 125, Gear 125, Gravis 125, Mio I 125, Mio Soul I 125, NMAX 155 to siya. Tapos center spring 1500 RPM. Wala lang siyang nakalagay dito na price, pero pwede natin sila i-kontakin about sa mga presyo nito. Ito naman ay pang Mio I, Mio Amor, Mio Soul, Mio Salty, center spring 1200 RPM. Ito naman ay pang SkyDrive 1000 RPM siya, SkyDrive 125 at saka yung pang FI na center spring. Itong kulay dilaw ay ganoon din, SkyDrive 125, SkyDrive 125 FI, 1200 RPM. Next is SkyDrive 125 FI at saka yung carb center spring 1005 RPM. Meron din silang clutch shoe, yung pang Avenis 125 Burgman Street at saka with clutch spring 1000 RPM siya. Ang next ay itong Osaki brand pa rin, pang Beat 110, pang Scoopy with clutch spring 1000 RPM. Next natin ay pang Fazzio 125, Gear 125, Gravis 125 at saka pang Mio I 125, Mio Soul I 125, 1000 RPM. Ang next natin ay itong compatibility niya ay pang Fazzio 125, Gear 125, Gravis 125, Mio I 125, Mio Soul I 125 with clutch springs and then 1000 RPM.
Ang next ay itong Osaki pa rin na pang racing clutch cover. Ito yung compatibility niya pang Mio I, Mio Amor, Mio Soul, Mio Soul T. So wala lang siya nakalagay na price. Next naman ay itong CVT front drive pulley set pang PCX 150 at saka ADB 150. Wala siyang nakalagay din na price. Ang next natin ay itong pang BitFI CVT front drive pulley set. Wala din nakalagay na price. Pero ito yung kanyang view sa harap. Ayan yung forma niya. Paris na siya. Yung pulley set na. Saka itong pang CVT front drive din na pulley set pang Beat 110. So ito yung kanyang forma. Osaki din yung brand. Ito naman ay pang Aerox 155 version 1 CVT front drive pulley set. Ito yung forma. Medyo malaki siya pang Aerox. Ang next naman natin ay itong CVT front drive din na pulley set pang Click 150i. Ang next ay pang Mio 115 CVT front drive pulley set din. Ganyan yung kanyang forma. Osaki yung brand. Next ay itong pang Mio i 125 gear. Ganyan yung kanyang forma. Pulley set din siya. CVT front drive pulley set. Next is ganon din, pulley set din siya. Mio Soul i 125 at saka pang Gravis. Next tayo mga natin manlalakbay. Ito yung kanyang forma sa labas ng box. Ito naman ay U120 by 17 alloy rim, U-type silver 1325. Isang ganito 1325 yung kanyang price. Ito naman U140 14 alloy rim U-type gold 1265. Ang kanyang size ay 10G by 161 black ADP silver. Ayan yung kanyang forma sa labas. Next naman natin ay itong U140 14 rim U-type 1265, pareho lang siya. Ganon din yung size niya, 10G by 161, pareho lang to. Ito naman 1380 U140 by 14 alloy rim U-type silver 10G by 125 black silver. Ayan yung kanyang forma. So meron din sila ditong U140 17 alloy rim. Tapos U-type siya, gold ang kanyang kulay, 1380 ang price. Tapos ganito yung forma niya. Yan. Ang next naman natin ay itong 10G by 184 U164 10 alloy rim U-type blue 1380. Ang next ay itong 10G by 161 U164 10 alloy rim type black 1380. Meron pa dito sa baba mga kapanay Manlalakbay pero wala tayong makita na price at saka walang nakalagay kung para saan. Meron sila itong mga iba't ibang klase ng bola. Ito yung mga price niya. Itong pliable na pang address 8 grams ay 90 pesos. Ang pliable na pang Bitscope ay 90. Ang pang BitFI 9G ay 95. Ang pliable na pang Click 125 150 ay 95. Ito yung kanyang forma.
Ang pang Fino niya, wala siyang naka-display pero tag 90 pesos siya, 8 grams. Ito naman ang pang Mio i 125 ay 95 pesos. Meron din pang Mio i 125 9 grams, 95 pesos din. Yung Mio pang Mio Fino ay 90 pesos din. Ang pang Click 125 tsaka 150 9 grams ay 95 pesos. Ito naman ang pang Beat Scoopy 90 pesos din, 9 grams. Ayun yung kanilang mga flyball. Yan, marami pa ditong parts na mapagpipilian natin, iba't ibang klaseng parts, kaya pasukin na natin to. Dito may nakita tayong pang head brake hose, yung gusto ng mga ganitong klaseng design. Ayan, tingnan nyo, napaganda nito. Ito yung mga pang show-show na mga hose nila. 30 PCI SG Siam. So, ang price niya ay 546 na lang. Dati pala tong 840. So napakamura na. Sa mga naghahanap naman ng mga Owens na brand na shock absorber, meron din sila dito available. Titingnan natin na isa-isa. Ayan. Owens yung brand niya. Wala lang tayong nakikitang price. Ito yung kanyang forma. So, dito naman tayo sa mga shock absorber din to. Pareho lang to dun sa mga pinakita ko dun sa yung pinakita ko dun ng mga Owens din yung brand. Ito pala siya pong forma niya pag naka-box. Ayan. Ang available niya ay pang Krypton Black Hydraulic 1 set. Ito naman ay pang City 100 Black Double Hydraulic. Wala tayong makitang sample. At least may idea tayo kung para saan. Ito naman ay pang Dio 2021 Black Hydraulic Shock Absorber Owens 1 pieces. Itong shock absorber na to ay pang Fury Red Hydraulic. Sa price naman, itong pang Fury 125, ang size niya ay 260 mm by 70 mm, 1205 per pieces. Ang Dio naman 320 mm by 50 mm, 845 per pieces. Ang pang City 100, ang available niya kulay black, red, dilaw at saka pang sky blue ba to at saka blue. Ang nagkakahalaga siya ng 885. Ang pang City 100 single, 315 mm by 50 mm ay nagkakahalaga siya ng 590. Pang KLX, price niya ay 2,580, 400 mm by 75 mm. Ito naman ay pang KR Minimax Rusi, 355 mm by 70. Ang kanyang price ay 2,750. Ito naman pang KR tsaka Y Rusi, 355 mm by 70 mm ay 3,300. Pang Mio naman ay 630 per pieces, 290 mm by 55 mm. Pang Mio MX 300 mm by 50 mm ay 685. Pang Mio Soul ay 115. May available siya na kulay na black, red, saka silver yata to. Ang price niya ay 765. Ang pang Mio Soul ay 125. Ang available niya ay black, red at saka yung silver to or white. 865 yung kanyang price. So, meron pa dito sa baba.
Pang SkyDrive FI, 865. Ito pang RCDL ay 1,950. Ito pang Roser, 300 mm by 75 mm, 3,990. Ito naman ay pang Roser 135, 370 mm by 55 mm. Ang price niya ay 1,375. Ito naman ang pang Raider 150 stock, 1,065, 285 mm by 80 mm. Doon pa tayo sa unahan, meron pa dito. Ito naman ay pang FZ16, 290 mm by 8 mm, 2,580 per pieces. Rear shock absorber din ng GD110, 325 mm by 55 mm, 590 per pieces. Next, itong pang Genio, ang size ay 310 mm by 55 mm, 865. Ang rear shock naman ng Ziser 155 ay 280 mm by 80 mm, ay kakalaga siya ng 2,740 per pieces. Ang next natin itong pang GP125, ang price niya ay 605 per pieces. Dito sa baba ay pang Raider 150 lowered. Ano kaya ang forma itong lowered na to? Siguro ito yung mababa na ano, yung medyo maliit. 1,065 per pieces. Pang GSX R 150 at saka S150, 280 mm, 2,145. Sa may HD3, ayan. Sa naghanap ng rear shock absorber na HD3, yung mga Kawasaki na luma, 320 by 60 mm, 575. Meron pa dito sa taas, napakarami pa nilang mapagpilian natin ng mga shock absorber ng Owens na brand. Pang CRF 150, 3,410. Itong pang Click 125, tingnan nyo na yung size. Ang presyo niya ay 770. Ang pang CB150R ay 1,555. Ang next naman natin ay itong pang CB125. Ang price niya ay 655. Itong CB110 ay 730. C100N ay 345. Pang Burgman, yung mga bagong motor ngayon, 655. Ang pang Beat 110 ay 685. Pang Barako naman, ito yung pang malakasan, yung pang tricycle tsaka pang harabas na motorcycle, 550 lang, napakamura na. Ang pang Bajaj RE at saka FI rear, 820. Ito meron din dito FI front, 765. Ito naman pang Aerox 155 gas type, 1045. Ito naman pang Aerox 155 ay 800 per pieces. Ayan yung kanilang mga shock dito. Ito pa yung mga ibang brand nila na meron dito. Meron silang Samurai, Rims and Mag Wheels, Okiki Tires and Tubes. Ayan, TSR Super Socks, Osaki, S Power Motorcycle, electrical parts, tsaka Owens, at saka ito yung Owens, ito yung binanggit natin dito, ito yung mga shock absorber. Tsaka ito yung Tiger Motorcycle Gasket made in Thailand. Meron pa dito, marami pa dito mga Owens na shock absorber. One to sawa tayo dito sa pamimili.
Tingnan natin yung kanilang mga price at saka kayo na bala sa size, i-review ko na lang yung size niya. 630 pang STX 125, SG16 690 pesos. Ang rear shock absorber naman ng TMX 125 Alpha, ito yung basic din to na mabilis na lagi nating pinapalitan, 590. Itong pang TMX 155 ay nagkakahalaga lang siya ng 570. Ayan yung kanyang size. Ang front shock absorber din ng Mio Soul at saka Sporty 1,790. Ang front shock na absorber ng Mio MX 125 ang 1,950 set. Ito naman ay front shock absorber Mio MXI 125 1,950 ang set na. Front shock absorber ng Mio i 125 1,950. Ang front shock naman ng Mio Soul i 125 ay 1,950. TMX Alpha 3,225 yung set. TMX 155 na front shock absorber set na siya ay 2,890. TMX Supremo, wala tayong nakalagay na stock niya pero ang price niya ay 3,025 yung set. Wave 100 ay kakalaga siya ng 216. Ang XRM 110 2,615 ang set niya. XRM 125 2,615 ang set. XRM Trinity 2,150 yung kanyang set. Tsaka YTX 125 ay kakalaga siya ng 2,890. Next naman tayo, dito tayo sa kabilang lane. Sa brand pa rin. Mga tinatawag na chain and sprocket set na yata to. Meron sila pang CBR 150R, CB 150X. Ayan yung kanyang specification kung para saan. Ito naman ay pang New Wave XRM 2021. Ito naman ay All XRM and Wave RS 125. Ang chainset Revo Chrome ay 1,230. Ang pang XRM 2021 ay 1,285. Chainset din ng XR 125 saka XR 150, 1,900. Ang chainset naman ng Revo Chrome XR 125 saka 150 ay 1,900. Ang chainset naman pang XR 125 din 150 at saka CRF 150. Ito yung kanyang price, 1,080. Chainset naman ng pang XRM Wave at saka RS 125, 1,070 pesos. Ito naman ay pang XRM Wave 125 RS 125 ay 315 at saka meron siyang 1,030. Meron pa dito. Ito naman ay pang XRM 965. Ito pang Biga ay 965. Ito may 815. SG16 chainset 1,430. Ito naman ay pang Smash 1,030. Pang Smash 2 in 1 ay 1,070. Pang Smash din na 2 in 1 815. Chainset na pang RS 150 CB 150R ay 1,245. Dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung mga belt sa mga naghanap ng belt. Ang brand nito ay GPC Automatic System. Ito yung belt na available niya dito. Genuine parts din pala ito. Ito yung tinatawag natin ng mga B-belt pang automatic motorcycle natin. Ito yung pang scooter. Papakita ko sa inyo kung ano yung forma niya. Ito yung pang Aerox na B-belt, Aerox 155. Ito yung kanyang forma.
Ang price naman nito ay 460. Medyo madilim lang. Ito naman ay pang V-belt na pang address, ay ang price nito ay 350. Ito naman ay pang Aerox 155 B36 ay 460. Next natin, ito yung V-belt ng Aerox 155Y Connect. Ang price niya ay 560. Ito naman ay V-belt ng Beat at saka Scoopy. Ang nakalagay dito ay Scoopy KBY 350. Ito naman ang V-belt ng pang Burgman Street. Price nito ay 350 din. Ito naman ay pang Click 160 at saka pang Airblade 160. Ito yung kanyang forma. Ang price naman ito ay 460. Ito naman ang pang Click 150 at saka pang Airblade 150 na V-belt. Pakita ko sa inyong forma yan. Saka yung price nito ay 560 din. Ito na, isang piraso na lang. 460 din yung price nito pang V-belt ng Click 125i. Next natin, ito yung pang Dio 2021 na V-belt. Ang price niya ay 585. Pang Fazzio na 125, ang price nito ay 380. Ito naman ay pang Genio na 110 bit 2020. Ang price nito ay 745. Next naman tayo, ito yung V-belt ng GY6 125 saka 7420 and 30. Tag 290 lang yung price niya. Itong V-belt ng GY6 150 din, 290 lang to. Napakamura nito. Ito naman ay ang GY6 din na 150, 290 lang din ang price. Meron silang 350 pang Mio. Ang price nito ay 350. Pang Mio Soul 115 saka ay 460 yung price nito. Ito naman ay pang Mio Soul i 125 at saka pang Mio 125 Gravis 460. Ito naman ay pang Mio Soul i 125. Ang price nito ay 460. Pang NMAX 155, ang price nito ay 560. Ito naman yung V-belt ng NMAX version 2 2020. Ang price nito ay 560. Ito naman ay pang PCX 150 at saka ADB 150. Ang price nito ay 560 din. Ayun yung mga belt natin, mga kapatid natin manlalakbay, sa mga nabanggit ko. Kung gusto niyo ng mga karagdagang katanungan, pwede niyo pa rin i-message yung kanilang shop dito sa Posh Motorcycle. Dito naman tayo sa kabilang linya. Marami pa silang mga parts dito na available na pwede natin i-business at saka pwede natin i-online sa mga gustong mag-online dyan. Marami pa sila itong mga available na parts tulad nitong mga flat seat. GPC din yung brand nito. The Genuine Parts Company. Ito naman ay pang Scoopy na seat assembly. 600 pesos lang. So ayan siya mismo, naka-plastic lang. Dito tayo sa maliwanag. Yan yung forma niya. Yan, napakaganda niya, no? Napakalambot pa. Itong assembly ng seat na to ay pang ano to, Scoopy. Ito naman ay pang Raider G 110. GPC din yung brand. Wala lang siyang nakalagay na price pero ito yung kanyang forma. Napakaganda nito, oh. Napakalambot. Maganda naman yung kanyang pagka-build, oh. Ganda ng quality niya. Original talaga yung dating. So balik natin to. Ito meron isa pang Click 125 seat assembly. Wala siyang nakalagay na price. Ganon din. Maganda din yung pagka-build. Original talaga yung formahan.
Pang click 125 siya, walang nakalagay na price. Ito, may nakalagay na price, yung pang Scoopy nila na assembly. Before na price nila, ay, ang halaga niya ay 1,499.75, pero ang price na ngayon ay 600 na lang. Grabe mga kapanlalakbay, yung drop price nila, napakalaki ng bawas ng presyo. Next tayo, itong pang Beat 110. Alam kong gustong gusto nyo rin yung mga ganitong klaseng upuan. Try natin tanggalin sa plastic niya. Ayan yung pang Beat 110 nila. Di ba napakaganda? Sa mga naghanap din ng mga gulong, marami silang gulong na available dito. So, sa mga nagbabalak pumunta pala dito guys, dito tayo sa Quezon Ave. Pag galing tayo ng Quiapo, galing tayo ng Manila area, ito yung daan. Pag doon naman tayo sa kabila, yun yung galing sa Quezon City Circle, galing EDSA. Ang makikita natin may McDo at saka itong Furniture Republic. At tapos sa unahan konti ng Furniture Republic tsaka McDo, mag U-turn tayo. At saka makikita natin to Storage Smart. Dito siya banda sa may bandang kanan pag galing tayo ng Quiapo tsaka Manila.